After all of that, and we are now moving! We are now moving!
Excited! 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 Wanna see Papa, the captain.
Alright, so go na tayo. This is our first time na papatakbuhin tong ating bahay na tayo-tayo lang, literal.
Yeah, exciting!
So, there's the crew. Hi guys!
Hey!
Are you ready? Ready! Let's go! <laughs> Expected namin na abutin talaga kami ng dilim, abutin kami ng gabi dahil ito yung pinakamagandang oras ng pag-alis namin, alas 4 ng hapon. So, ito yung pinakakalma, kaya ngayon kami umalis and yeah, that's the purpose of this. So, pwede natin may travel to within the day or within the night. Let's see mamaya kung ano mangyayari, but it's exciting, yeah?
Yeah.
Alright.
Yippee!
Lapit na ba?
Nagtatanggal pa lang!
Okay.
Alright!
Yeah.
Tanggal na!
Oh my God! So it's on me!
Free na!
So it's on me na!
Yeah, it's on you!
Forward!
Ala, inaanod tayo. Ang bilis! Ang bilis talaga ng sailboat!
Hala! Umaandar ka na? Ayun na, engine na yan?
Yeah.
Ay, shit! Grabe! Nag-vibrate na, naramdaman ko na. Okay, paalam na, galera!
Meme, paalam ka na sa crush mo.
Bye, crush! <laughs> Bye, baby!
May what?
Hi!
Diyos ko po! May crush kasi dyan si Meng. Ano yun, Meng? Australiana, Meng? Sabi mo, Meng?
Sige, wala ako.
Ano, Meng? Sige, Meng! Babay ka na sa friendship mo. Kasi umandar na kami. Tignan niyo yung bangka sa likod, oh. Oh, nalalagpasan na namin. Ayan yung sinasabi namin nakaraan. Isang oras namin nagababay sa mga tao, nandiyan pa rin kami. <laughs> Andito pa rin kami, di ba? <laughs> Bye-bye. Paos na po kami, kakababay, nagababay pa rin kami. You know, yung bangka na yun, oh. Di-drone kami dito abang tulog. Kahiya kaya, i-drone kaya ng mga tulog yung mga tao, di ba? Kaya, very, very, ano, ha?
Nakaplakda ka pa, tapos pagising mo, nandyan na yung drone sa harap mo.
Kaya nga, very, very, ano, very, very, very weird.
Very, very privacy.
Nakakatuwa kasi nakikita ko ngayon si Papa nagda-drive ng malaking boat. <laughs> Diba? Parang, ito minsan lang,
Hi guys! Alis na kami!
Tsaka,
Ayun na sasabihin ko. Sasabihin ko ngayon.
Wala na kayo drone!
Talon! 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 Hala, tsinelas!
oh my God!
Ay, nine na yan, atin.
Hala, ano te?
Nine na yun,
Sinilas namin na lahat, pati kay Dongdong.
Oh my goodness! Anong gagawin natin ngayon?
Kaya!
Lalanguyin!
Ha?
Lalanguyin! At sumay kayak nang bumalik sila dun sa docking natin.
Hayaan na natin siguro yan. Bili na lang. Ah! Sungkitin nyo! Try nyo sungkitin, ikutan ko!
Magkaiwalay na, mahirap na yan.
Ubos oh!
Bang, walang natira.
Dali!
Ayan na, ayan na!
Agad! Isa lang makukuha niyan!
Kuha, kuha!
Pag ganun pala yun, no? Hindi masungkit! Hey, Jay, Jay, nandiyan sa harap mo!
Wala na!
Ay, isa.
Ayun, yung puti!
Ito na ito, may punta ko!
May pating! Wala kay Alon! Saan na? Nasaan na? Kuya Roman! Tumalon ka, Kuya Roman! Yung tsinelas, wala dyan!
Dito sa harap tayo!
Ito, ito, ito! Abante dito! Ayan, yan, yan! Ano, nalaglag na lahat? Mark lang, oy, Mark!
Hindi ako marunong maglangoy.
Yan ang sinasabi, Mark, di ba? Kaya dapat nagpa-practice si Mark. Aba kaya baka malunod ka.
Baka malunod ako, mabala.
Si Mark ba?
Oo, kasi sabi ko si Mark, hindi ba?
Ah, si Mark, gumeng, gumeng!
Malayo.
Guys, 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 huwag na, kung hindi na makuha. Let's go, let's go!
Ayan o.
Let's go, let's go! Kung hindi na makuha, let's go, let's go!
Kuya Roman, malayo ka na masyado. Kaya mo pa?
Dapat ikaw ang tumalon ko eh.
Kaya nga eh.
Ikaw yung matangkad, tsaka...
Pero at least na video natin.
Sige. Direct. Ay. Kalo kasi. Sabit, sabit, sabit dyan, sabit dyan, sabit dyan.
Alright, alright. Yun.
Akit na, akit na agad.
Kasi Jeyo.
Bigyan mo na yan, oh. Kunin niyo muna yung buya. Kunin mo kuya. Yung sinas, mahulog na, awan ah.
Kapit, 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 kapit. Alon, malaki. Alon, malaki.
Ay, may ipit kayo dyan, huwag ka na mapit dyan. Tatali yung boat. Sige lang, sige lang.
Akin na yung ano, finder, finder.
Sige, tumigil muna ka na may tali. Oo, wait lang, wait lang, sige lang. Kapit dito.
Kaya, kaya.
Kaya, kaya, kaya. Kapit yan, kapit yan.
Sige, magkalit ka dyan.
Sige, sige, sige. Sige, madalas yan, madalas yan, madalas yan.
Kapit, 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 kapit.
1, 2, 3.
Papunta ko no?
Sige, sige. Sige, go ka.
Tali mo, Mi.
Ginawa ka na. Bitaw, bitaw! Ah, layo!
Wala!
Wala!
Wala stick. Ginagawa niyo yung speedboat yung bahay natin ah! Ginagawa niyo yung speedboat yung bahay ah! Ano, wag na, wag na!
Wag na po, sayang ko ano, magasolina. Diesel.
Antik yun nung.
Wala pa din.
Wala pa din.
Alright! So walang sleeper ang Ong Fam!
We tried, but it's not enough. Sobrang lakas ng alon. Sobrang lakas din ng hangin. Pero kung mga nakaraang araw pa kami umalis, mas malakas. Kumbaga ito na kasi yung pinakasimula ng mas mahinang alon pati hangin. Pero sa mga kinabukasan pa nito, mas hihina at mas hihina. Pero nag-goal kami na ngayon, umalis dahil meron kaming kailangan habulin na kaarawan ng isang kaibigan. Kaya naman ipinilit natin na habulin yung araw ngayon. Sana makaabot kami ng ganitong cruising.
So, yung sail, kapag ka 15 knots, based sa boat na to, lahat ito may cheat sheet eh, tawag doon. So, pag 15 knots yung hangin, dapat nakaano ka, at least reef 3. So, konti lang yung nakalabas na main sail. Pagka mga 10 knots lang, yan, pwede ka mag-reef 2. Yan. Or, pwede ka naman din mag full sail.
Yung mga binabanggit kasi nila, yung mga about dito sa layag-layag namin kapag ganito yung hangin.
So, yan yung ano, yan yung hatak niya. Ngayon, naka-upwind tayo eh. So, wala nang upwind.
Bagsak na ako, Ben.
Yung hangin, as in, tutok na tutok.
Bagsak na ako.
Pakita mo, Joe, yung ano, yung hangin.
Yung ano po?
Yan, oh, yan, oh. Tutok na tutok, oh. Tingnan mo, as in, perfect na tutok.
Yeah.
Yan, oh.
Ouchie!
Yan. Yan, yung nasa bandang starboard na monitor. Yan, nakita nyo, 15 knots.
Yung may zero, kita nyo?
Yeah. Upwind, literal. So,
Ibig sabihin ng upwind pag gano'n na sa harapan, gano'n.
palapit sa amin. Hindi kami makapag-sail because upwind kami literal. And ito na, gabi na. Madilim na. So, ngayon may nakikita pa kayo. Mamaya-maya lang, wala na kayong makikita. Kami rin. Makikita nyo na lang kami. Pero kami, wala na kami makikita literal. Naka-base na lang kami sa GPS, sa monitors and everything. But wala na literal. Wala na kami makikita. So, asa kami sa flashlights and then AIS. Ayan, base kami dyan. Yeah, magdidilim na. Ang biyahe namin ngayon ay nasa ano pa, siguro mga 36 hours kaming magbabiyahe. Straight, tuloy-tuloy, didilim, umaga, didilim, umaga. Ganun ang cruising namin ngayon. Medyo kumakalma na yung tubig, ayan. Tamang-tama na lang na may galaw, pero Hindi na siya kagaya nung kanina na talagang extreme. Oh, extreme talaga yung kanina. Kung naka-deep sea Maya tayo nung kanina, extreme yun. As in talagang rumarampa tayo doon. Pero dahil malaki yung boat natin, walang problema. So far, base sa weather app and everything, we have a best weather now. Then, paglabas natin dito, mga 11 hours from now, mas magiging calmer na, mas magiging flat yung sea. So, yun yung ine-expect natin. Sana mangyari.
So guys, ang angas kasi may dolphin. Gabi na to ah, pero sumasabay pa rin yung dolphin sa amin. Kaya lang, di sila nagpapakita pag may ilaw kasi. Sayang, di rin siya makita ng maayos. Hindi no? Hindi makita no?
Sayang kasi pag walang ilaw, matagal sila nagpapakita. Pero pag inilawan mo na, nagpapailalim na sila.
Kaya nga po eh, nahiya sila eh.
Ano sayang?
Isda.
Hirap mo makita sa ano, sa camera.
Ayun, yun, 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 yun. Wala akong ilaw, di makita.
Dito, dali, dito, dali.
Lapit, lapit dito, wait lang. 1, 2, 3, go. Wow! Malaki! Lupit! Ang galing naman. Sana.
Oh my God! Dito, mag-ano yan dito. Sarap. Bantay mo dyan.
Diyan sa gitna natin.
Oo. Narinig ko kasi kanina una. Parang gumanon.
Moon in the sky, I'm looking at the moon in the sky. This shouldn't come as a surprise, but I can't sleep. War in my mind, I'm trying to fight a war in my mind. I don't know who's the winner tonight, but it ain't me. Where are you now? When my fears are worse than ever, when the night goes on forever, when I'm losing track of time. Where are you now? When I need you more.
It's 5 a.m. and we're still in the middle of the ocean.
Literally, hindi ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala na nagawa namin to. Na ginagawa pa rin namin to. Up to now, up to now. My man, this experience, lifetime. Do it while you're young. Do it while you're strong. <laughs> Because someday, you'll get old. You'll get weak. Just do it now. <laughs> Kagabi, dapat ang plano, eh, magdadak kami sa isang random place para doon kami magpahinga. Pero, bago kami makarating doon sa random place na yon, 2 a.m. na. Kanina, nung nagde-decide kami na kami ay magpapahinga, kami ay naririto. So, iikutin namin yan. Dito ko sana balak magpahinga sa kubli na yan. Ang problema, naisip namin, kung 2 a.m. kami hihinto, magdadak kami, hahanap kami ng pwesto up to 3 a.m. Makakapagpahinga kami ng mga 3:30. Actually, hindi pa yan makakapagpahinga eh. Siyempre, magpapababa ka pa ng energy eh, di ba? So, makakapagpahinga kami ng mga 4 a.m. Ang plano kong umalis is 4:30 or 5 a.m. So, sabi ko, wag na lang. So, yan, diniretso namin. Yan, ito na kami ngayon. Ayan na kami. Dahil ayan na kami, madadaanan na namin yung Apo Reef. Malapit na kami sa Apo Reef, pare. Ayan na yung Apo Reef. So, yung blue na yan, yung buhangin na sandbar na yan, yan, yung bahura na yan. Andito na kami sa baba. So, we're in the middle of the ocean from Mindoro to Coron. So, nasa gitna kami ngayon. Yan. So, nandyan kami. Yeah, kaya hindi na kami nagpahinga doon sa area. Ngayon, worth it kasi yung imbes na ipahinga namin, inunti-unti na lang namin hanggang sa nandito na kami. And ayan na, may liwanag na. Nakikita na namin ulit yung alon. Tignan mo. <laughs> Good morning, everybody! Good morning! <laughs>
Good morning.
Good morning!
Morning.
Hikab ka pa, ah.
Kaya nga.
<laughs> Kung paano tayo nalubugan ng araw, <laughs> ganun din tayo masisikatan.
Nasaksihan natin ang paglubog ng araw at paglubog ng buwan.
Anong oras tayo umalis doon? Nasa ano? Something 5. Ngayon 5 na rin. 5 ng umaga.
Pag-alis.
12 hours na. Ito ang ating malupit na spotter. Ay, tulog na. Good morning, kuya. <laughs> Kuya, buti hindi ka nalaglag.
Bagsak yung mata.
Buti hindi ka nalaglag. Pahinga ka muna.
Sandal. Tulog mo na ako saglit. Ay!
Yan, kami-kami lang kasi yung talagang nagising.
Morning! Ano kaya yung mga dolphin na yun?
Baka natulog na.
<laughs> Pagod na siguro yan.
Pagod na.
<laughs> Sabi na, hindi na.
Katulad nito. Tonging.
Ganda dito, oh.
Pahinga na raw muna siya.
Ganda ng ano.
Ayun oh, dito na tayo sa tapat ng Apo Reef. Let's go! <laughs> Ganda oh.